Day, another vlog for today. Oh, ayan po ating mga tropa.
Shout out.
Ayan po ang ating mga katrops. Sabi pa ng Pagsanghan Vlogs.
Wait a minute.
<laughs> Pag napanood na
Are you?
ito na yan, E D B.
Sobrang galing niya yung vlog. Yan pati tulog, tulog nag-vlog pa yan. <laughs> Tulog nag-vlog pa. Vlogger. Tinali mo pala. Tinali ko yan. Mahal vlogger yun. Ikaw ang tunay na vlogger. So. <laughs> Tika.
Ayan po ating mga tropa. Ayan. Dahil po kami papunta na naman sa aming trabaho at napakainit po. Ayan. Pahinga muna ng kaunti. Ayan po ang mga construction worker. Oh, naka-rider, naka-E D B, naka-rider na Rusi, naka-Honda Click.